Ay, nako, nako. Pati, oh, lagay mo doon yung kape, oh. Tandaan mo doon. Ay, nako. Na ano yan, ay, eh?
Hmm.
Ay, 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 tay!
Tay.
Eh!
Bakit tayo diyan? Abat nagkaroon.
Ay, tay diyan!
Abat nagkaroon. Huwag mong ganyan. Wala karton.
Ay, pati karton!
Abat nagkaroon ng ganyan. Sino mga rito?
Si Pate!
Pati ako mali magtayo si Pati wala laya kanina.
Eh!
Huwag ganyan. Nilabaan ko yan. Lintik naman. Lintik.
Okay na!
Lintik naman ang buhay mo. Nilaba. Ang taka.
Nasaan?
Lumug ka. Isip ito ah.
Ay, nataknan!
Ah, hindi atay. Gonggong. Sampalin kita. Lintik eh. Isip ka. Gila ba? Oh.
Atay nga ni!
Saan buhat yan?
Atay nga ni!
Oh, dito mo dyan, oh. Oh. Sabi ko, tayo ng pusa.
Ay, atay!
Oh, pati, dito mo dun, oh. Ito.
Ba't may atay?
Dito mo dun.
Dati, pate, pate, teka mo na, hawakan ko.
Oh, paano naman ito?
Upo ka, pate.
Tayo naman.
Upo ka. Upo ka nga ni. Lapit ka dito. Lapit ka dito, tapon mo. Lumapit ka dito, kalayo mo. Maupo ka dyan, maayos. O, iisaluhin mo sa basura sa ano kamay mo. Ayan, taki! Ayan! Ayan! Oh, taki. O, tapon mo na.
Ang tayo nga niya.